Kumpirmado ang muling tambalan ni Manila Mayor Honey Lacuna at Vice Mayor Yul Servo para sa darating na twenty twenty-five midterm elections. Kinumpirma nila ito sa isang pulong balitaan sa Maynila ngayong umaga, kung saan ibinida rin nila ang mga programang kanilang naisakatuparan mula twenty twenty-two, gaya na lamang ng libreng bakuna para sa mga hayop, serbisyo sa mga solo parent, tulong medikal sa mga P W D, senior citizen at paghahandog tulong ng, uh, tulong pinansyal sa mga residente ng Maynila na may iniindang malubhang karamdaman. Ibinahagi rin ni Lacuna na seventeen billion pesos na iniwang utang ng nakaraang administrasyon, mahigit two billion na ang kanilang nabayaran. Dagdag pa ni Vice Mayor Servo, humigit kumulang tatlong daan na ordinansa na ang, uh, na-endorso nila sa City Council, kung saan dalawang daan umano rito ang naaprubahan. Kaya't pangako nila sa mga Manileño na ipatu- pagpapatuloy nila ang kanilang mga nasimulan.